Ay natin konti na lang, makapaglakad na si Linggoy ko eh.
Magandang hapon po.
Hello, sir.
Ako po yung ano, yung date ko October 14.
October.
Ay, 40, <laughs> ano, October 4, tapos nag-text po ako sa inyo na pwede kong,
Opo, dito kayo. Ano po bang masakit niyo? Galing na kayo rito nung October, hindi?
ay, hindi po, naka-schedule sana Bernes.
Oo.
Sabi ko baka pwede sa Ados na lang. Kasi masakit na po.
Okay, sige. Sige. Masakit na talaga. Ano, bakit ganyan yung lakad mo? Ano nangyari ba sa'yo?
Eh, sa buhat siguro. Pero po meron pa akong ano.
Ano bang ginawa mo? Ayun, sige. Tingnan natin. Mas maganda kung may mga dala kayong mga ano. Para mga...
Pero wala pa yung pinaka-result, boss eh.
Wala yung result?
Yung ano lang,
Nasaan yung result?
after 3 days pa daw po.
Oo, okay. Pero hindi mo na matiis, kaya pumunta ka na rito.
Opo.
Sige, tingnan natin. Ano ba nangyari sa'yo? Wala ka naman disgrasya.
Wala.
Wala kang mga laglag sa hagdan, laglag sa mga kung saan.
Wala naman po.
Wala kang opera before. Okay, good.
Wala po.
Sometimes when it's broken heart.
Wait lang po. Ito po. Kasi kakilala ko po yung gumawa ng isang picture ko na lang. Ito lang. Eh, naano ako, at balance sa motor, magagarahe. Hindi pag gano'n ko, ito yung na ano ko, natukod. Tapos pinalsa akong gano'n, lalo sumakit.
Pinersa mo, lalo sumakit.
<laughs> Para hindi na po matumba yung motor.
Ang problema, maliit ka. Kumbaga, hindi mo kinaya.
Opo.
Ilang kilo ka, ay, ilang, ano ba yung motor mo?
Ang David lang po.
Honda Beat lang, okay.
<clears throat> Opo.
Sige.
Pabalik ka ba ito?
Oh, balik mo na yan. Kaya naman natin yan. Kailan ka ba nagkaganyan?
Siguro magtatatlong linggo na.
Magtatatlong linggo na? Okay, sige.
Opo.
Sige, tanggalin mo lang muna yung salamin mo ha, para hindi mo.
Opo.
Sige, upo ka lang dyan.
Tapos nahihirapan akong humiga tapos pag tagilid, nahihirap.
Nahirapan ka tumagilid, nahirapan ka humiga.
Opo.
Lakad ka nga, tingnan ko nga. Medyo ano no, ikang-ikang ka na.
Opo.
Pero dati hindi ka nang ganyan, hindi ka ganyan. Sadya lang nung ano, sadya ka lang talagang napuwersa. O sige, upo ka. Paano patagilid ka nahihirapan? Pa kanyan, pa ganyan, pa kanan?
Opo.
Sige nga, tagilid ka nga. Tignan natin. Testing lang kung kaya.
Yun.
Masakit yan?
Opo.
Sa kabila. Sa kabila.
Kaya, kailangan tatiyaya muna ako tapos gaganunin ko.
Sige.
Ayun.
Hindi kaya.
Yan.
Yan. Okay na.
Opo.
Okay, diyan ka lang.
Tapos pagkatayo ako, ay ganito rin.
Hindi mo kakayanin pag tumatayo ka.
Opo. Buti may W na.
Okay, sige. Mamaya, patatayuin kita ng ano. Sige lang. Relax ka lang. Duwin mo lang to. Para kang sinapian ng 75 years old, no? Ilan taon ka na ba?
Parang namamawis kapag sumasakit.
Namamawisan ka?
Tuwing umaga masakit.
Sige. Paano ka makapagtrabaho kung sarili mo hindi mo na kayang igalaw?
Ang nga po.
Okay, lambutan mo lang katawan mo ha. Isa pa. Diyan ka lang. Uy, ako na yung panghaplos. Okay ka lang dyan?
Opo.
Okay, diyan ka lang muna. Hirap ka nang bumangon, hirap ka nang humiga.
Ang trabaho pa naman puro buhay.
Trabaho mo, puro buhat. Ako po. Pahinga ka muna.
Mas welder po ako.
Tagilid, kabilang side. Welder ka pa. Eh, mga welder kasi, automatic yung mga bakal na pinagkakabit nyo, bubuhat-buhatin mo yan. Relax mo lang ha. Okay, tihaya ka ngayon. Yan, relax muna muna katawan mo. Ngayon, unti-unti mong mararamdaman yung ano. Ba, kaya ko na. Yan, kasi kasalanan mo yan, pumunta ka rito. Mamaya kaya mo na yan. Pero hindi pa yan masisiro-zero. Tandaan nyo, kita mo naman yung kalagayan niya. Talagang nahihirapan talaga siya. Ngayon, yung pakiramdam mo ngayon, nakahiga kang ganyan.
Okay naman po. Pag tumatagilid na ako,
Okay? Okay, sige. Basta pag wala na yung wala nakatukod. Ngayon, wala nakatukod.
wala. Pag naglalakad po ako,
Okay. Diyan ka lang. Pag wala nakatukod, maganda na yan. Lambutan mo lang yung katawan mo ha. Huwag mo lalabanan ha. Isa pa. Pag naglalakad ka mamaya, may pain pa ng konti yan, pero mas bearable na. Tapos, pag lumipas ng isang linggo, 4 to 5 days, para kang normal na naman.
bawal po ako magtrabaho ngayon.
Pahinga muna. Kahit mga 4 to 5 days lang. Isang linggo kay kailangan mo. Hindi ka na makatayo eh, hindi ka makalakad eh, maayos eh. Gusto mo bang malumpo lalo? Ayaw mo, di ba?
Kasi kahapon, hindi ako umiinom ng ano, uminom na ako ng ano, Flanax eh. Para makalakad ako ng konti. Yung mga nakaraan, di talaga ako makalakad, sakit.
Masakit talaga yan. Sige, dapa ka. Ayusin natin. Okay, dapa.
Sige, mamaya ayos na yan. Namagana yan. Pero kaya natin yan. Isang linggo lang, malaya ka na. Kailangan mo lang ano, kailangan mo lang munang ipahinga yung sarili mo. Huwag mong pilitin, idol. Kikitain mo pa yun. Pero yung katawan mo,
Opo.
pag nalumpo ka, lalo kang hindi makakapagtrabaho. Okay?
Opo.
Sabihin mo sa amo mo, sino ba yung amo mo? Relax lang. Kailangan mo muna magpahinga.
Opo.
Relax lang. Alam mo naman ang katawan mo. Pag pinilit mo to, binuhat mo agad. Wala, malulumpo ka. Diyan ka lang. Roy, patamaan mo yung dito niya.
Dito kanina, master, dito masakit din.
Pati yung tumbong mo.
Opo.
Sige, tatamaan na rin yan. Lahat na yan, ang lahat nakapaligid.
Opo. Thank you po.
Pag hayaan nyo muna maka-full recover. Ito kasi si sir, hindi na halos makatayo, hindi makabiling. Gusto pa, eh welder siya. Tinatanong niya kung makapagtrabaho na kagad siya. Sabi ko, rest muna kahit mga isang linggo lang. Dire-diretso na yan. Okay, tihaya ka.